Yan mga idol. Ito ang fish pond dito sa Siargao. Kita nyo yan. Daming isda.
Ay, bago pa to.
Anong isda yan, boy? Oo, tingnan mo.
Baguluntik. Kuhaan yung tinola, yung tinola nyo.
Nagagawan sila sa pakain natin.
Ha?
Ang dami talaga yan.
Kunti na lang ang to, boy.
Kaunti na lang. Yung iba bininta na nila, oh.
Hindi, namatay sa audit.
Namatay sa audit? Oh. Lalaks pa.
Mas malaki pa, mas malaki pa yun.
Hindi, ano, mga payat sila, hindi gaanong matataba. Oh, yan. Pero yun malaki, oh.
Ay, ito, payat pa din. Walang kain.
Walang kain, oh. Sayang.
Tilapia.
Tilapia yung iba.
Yun.
Oh.
Ayan ang tilapia.
Ha?
Yun, tilapia yun.
Yan, oh, yun, oh. Yun, yan, yung sa ano na yan, sumasabay.
Yan nga, ayan.
Mm-mm.
Ang tilapia yan.
Hmm. Yung iba, yung parang danggit, yun.
Walang dito. Magutom sila. Ah, maliit pa yung iba na tilapia.
Mga guto.
Oh.
Yun oh, malaki na laki no.
Ha?
Bangus ba yan?
Oh, yun ba? Mga ano, mga payat.
Payat.
Kawawa tingnan, no? Kulang sa kain.
Kulang sa kain. Gulong na lang yung kinakain nila.
<laughs> Hingi tayo.
Ha?
Hingi.
Tingnan mo to. Kahit bato nga, anuhan mo ng kaunting bato, tingnan mo.
Ay, wag. Wag. Hindi yan matuna sa tiyan, ano.
Hindi man nila kakainin. Pag-agawan lang nila, oh, tingnan mo.
Kinain nga.
<laughs> Wala.
<laughs>
Ang dami talaga mga idol.
Ganda pa ng mga kulay ng mga isda, oh.
Iba't ibang kulay.
Pero mga payat. Ay, ito pala yung tilapia.
Hmm.
Ah.
Manghuli tayo ng isa. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you.